Hello po mga kababayan, isang mapagpalang araw po muli sa atin mga kababayan ko, pati na po sa ating mga OFW, sa ating mga subscriber, sa ating mga viewers. Kamusta na po kayong lahat dyan mga kababayan? Ako po ngayon ay maglalakbay po, pupunta po ako ng Barangay Sagay po mga kababayan. Sana samahan niyo po ako ngayon sa aking pagtutur. At pagdating natin sa Barangay Sagay mga kababayan, titingin tayo kung anong mga view ang makukuha natin doon mga kababayan. Sana samahan niyo po ako sa aking paglalakbay po mga kababayan. Nung nagpunta ko ito last mga kababayan, wala pa ito. Ito bagong tayo ito mga kababayan. Ano? Little Siargao and Restaurant Bar. Ito mga kababayan, bago po tayo yan. Tara, lapitan natin yung baybayin kung ano ang sitwasyon doon mga kababayan. Tara. Oh. Dami sigurong tao ito pagkagabi mga kabayan. Eh, kalat-kalat yung mga buting beer. Oo. Ang ganda ng view dito mga kabayan. Oh. Saka yung dagat ngayon mababa. Low tide siya. Low tide na ngayon ang dagat natin. Ayan po. Ayan, bagong tayo po ito mga kabayan. Ayan, oh. Parang ano yata to, rest house. Ayan, oh. Bagong tayo rin, oh. Oo. Binalikan na natin itong area na ito mga kababayan. Dati-dati kasi wala ito eh. Wala mga yan. Ngayon, ang bagong tayo yan. Okay. Dami customer ito pagkagabi siguro. Okay. Punta naman tayo doon sa may ano, Barangay Ibo mga kababayan. Malapit sa highway lang ito mga kababayan. Ayan, katabi lang ito. Highway ang katabi nito. Ayan oh. Okay. Tara, tuloy tayo sa ano, Barangay Ibo, Cabitoonan po mga kababayan. Okay, tuloy tayo. Okay.
Sa tulay na ito mga kabayan, marami ring naliligo rito. Ewan ko lang itong araw na linggo nito kung may naliligo ngayon mga kabayan. Gawa ng low tide pa ang dagat mga kabayan. At ang oras ngayon po ay alas 10 na po ng umaga. Oh, low tide po, walang naliligo po. Tuloy lang tayo. Ang paglalakbay ni Katons. Araw ng linggo. Dalang na tayo makapag-vlog. Kapag vlog na ano, motor mga kababayan, gawa ng wala kasing magamit si Katons ng single na motor. Oh, ginagamit kasi ng anak ko yung motor na ito sa kanya pagtatrabaho. Kaya gagawin ko mo siguro yung isa kong motor. Siya yung gagamitin ko pang vlog. So, makikita nyo rin mga kabayan, i-upload ko rin yun. Kaya ano ang paggawa nun. Tuloy tayo sa tigil mga tayo kababayan, tingnan natin yung view. Maganda ang view dito mga kabayan. Ayan lang ha. Walang naliligo kasi low tide eh. Ang ganda ng karagatan mga kababayan, oh. Yun, isa lang naliligo mga kababayan. Napakaganda po ng view dito sa lugar na ito. Punta tayo ng barangay Sagay. Yun.
Itong daan kung saan pupunta yan, mamaya tatanong natin. Yan po. Oh, tigil tayo dito muna. Signboard. Oh, tigil muna tayo ito kababayan. Malayo-layo na rin inakyat natin. Malayo pala itong Barangay Sagay. Ayan po. Ayun, maraming bahay sa baba, oh. Ayun, oh. Sa baba. Ayan po, oh. Ayan, oh. Barangay Sagay, Toledo City. Sakop ng Toledo to mga kababayan. Mamaya pagbaba, pag-uwi natin, bababa yan. Yan, oh. Ayan, oh, ayan ang pantay ko dito ngayon, pababa. Palusong, mga kababayan.
Ah, may simbahan rin pala dito. Oh, mga kababayan, andito na tayo sa mismong sentro ng Barangay Sagay na sakop po ng Toledo City, mga kababayan. Oh, narating na po natin na mapayapa at napakaganda po ng kanilang barangay hall, mga kababayan. Oh. Up and down ang kanilang barangay hall. Ayan po. Ganda po. Yung kabayan, narating na rin natin yung Barangay Sagay, mga kabayan po. Barangay Hall. Ayan po. Ito mga kabayan, magtatanong kayo mga kabayan. Ma'am, gani ka sa da, para asam ni? Kini siya ba? Ha?
Bayon.
Padung sa Subayon? Sa taba pwede ko mo diretso di padung Subayon? Antos magdugo, no?
Ah.
Ingon ana gina hanto dito, simentado gina.
At saka ano, kaso wala pa.
Ah, wala pa. Ah, sige, salamat.
Ako lang motor.
Okay ra. Ayan, dito tayo dadaan mga kabayan. Ah, bakit mga kabayan? Punta pala ito ng highway, kaya lang medyo malayo talaga yun. Lakas ng ulan mga kababayan, no? Indo tandaan rin, eh. Ah, di ani ko to simento dong. Oh, mga kababayan, no? Saka umulan na banda ron mga kababayan, paano to? Ayan, oh. Tingnan mo yung kabukiran mga kababayan, no? Bumabagsak na yung ulan mga kababayan, ayan, oh. Ayan, delikado pag inabutan ako niyan. Sigurado basa si Katons. Pero hanap ako ng mga silungan sa banda ron. Ayan po, pababa tayo. Nasa tuktok tayo ng bundok ngayon mga kababayan. Dito po sa Barangay Sagay. Ngayon pababa po tayo mga kababayan. Susundan natin itong daan ito dahil lalabas daw ito sa Subayon hanggang Magdugo. Okay po. Medyo malayo ito mga kababayan, ano? Okay. Okay. Tuloy natin.
Hanap tayo ng masilungan dito. Rough road ang daan mga kababayan. Hirap ang daan dito pala. Silong muna tayo mga kababayan. Ayan o. Umuulan eh. Bumabagsak yung ulan. Silong! Grabe. Ayan po mga kababayan, oh. Bumagsak na yung ulan. Silong muna tayo dito. Medyo malayo-layo pa naman itong tatakbuhin ko. Parang gusto kong bumalik ah. Mga kababayan, nasa tuktok ng bundok po tayo mga kababayan dito po sa Barangay Sagay. Dito tayo ngayon mga kababayan po. Nagpapasilong muna dahil sa lakas po ng ulan. Ayan po mga kababayan, no? Medyo humahangin-hangin pa ang kapaligiran. Tingnan mo yung mga puno mga kababayan, no? Lakas ng ano. Sana huwag nga magtagal ang ulan. Itong adventure ko ito ngayon na naman ang naranasin ko na naman na grabe ang rough road ang daan. Hirap. Paakyat pa. Mamaya ito, bababa na mamaya ito. Grabe ang lakas ng ulan mga kababayan, no? Ito, oh, lakas. Oh, sige, bumutok ko, basa, basa sa ulan. Eh. Mukhang matagal ang ulan ito ah. Hintayin natin na ano na, tumigil. Bago tayo patuloy. Pero parang mukhang babalik na lang ako mga kababayan dahil yung daan na yan, hindi ko kabisado yung daan na yan mga kababayan. Baka doon sa unahan, madulas. Rough road pa naman. Hindi gaano kakapit ang gulong. Pagka nag-brake ka, hindi gaano kakapit dahil pa bato sa putik yung dadaanan natin eh. Balik na lang ako siguro mga kababayan.